Magandang araw, mga kaibigan. Pasensya na kayo, bumabagyo dito sa location ko, kaya maririnig nyo yung lakas ng hangin at ulan. Okay, pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon ang post ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Isinare lang niya ang post ng PDP Laban. Ito. Supreme Court. VP Sara should have been given an opportunity by the House to be heard. The Supreme Court, in a decision penned by Associate Justice Marvin Leonen, made it very clear that Vice President Sara Duterte should have been given a chance to be heard on the articles of impeachment prior to its transmission to the Senate. The High Court said that this should have been done despite the articles of impeachment getting endorsed by a big number of members of the House of Representatives. Okay, mag-reaction lang ako, ha. May dagdag pa dito. Narinig ko yung paliwanag ni Senator Marcoleta kagabi sa kanyang programa sa Net25. Ang akala ng mga kongresista, dahil meron na silang one-third yung requirement para ma-endorse ang isang impeachment complaint, akala ng mga kongresista, pwede na. Dahil sobra one-third na eh, 215 yung initial, ano? Tapos nadagdagan pa. So, ang alam ng mga kongresista, pwede na yan, iakyat nyo na. <laughs> Doon sila nagkamali, bakit inakyat kaagad? May requirement pala sa konstitusyon na dapat kahit na-endorse na, nakapirma na ng more than one-third, paliwanag ni Senator Marcoleta, dapat pala yon dinala pa rin sa Committee on Justice. O, at doon sa Committee on Justice, dapat si VP Sara nagkaroon siya ng pagkakataon na sagutin ang mga paratang sa kanya. Yun ang tinatawag na due process. Wala. <laughs> Walang ganun. Walang due process. Maliban pa sa na-violate yung 1 year bar rule. Kaya, yun. Unconstitutional. <laughs> Oh. Salamat kay Senator Marcoleta. Naintindihan ko na. Okay. Dagdag dito. Ito na yung desisyon, yung sinulat ni Justice Leonen. The respondent, meaning si VP Sara, the respondent in the impeachment complaint should have been given a chance to be heard on the articles of impeachment and the supporting evidence to prove the charges prior to its transmittal to the Senate, despite the number of endorsements from the House members. The Constitution only requires an opportunity to be heard. It is up to the respondent to waive this fundamental right and opt to present his or her evidence at the Senate trial. Yon ang sinulat ni Justice Leonen. O, ito po si Justice Leonen, oh. Dilawan yan ha. Appointee ni dating Pangulong Noynoy Aquino, kailang makita mo yung kanyang pagiging patas. Ang ganda yung kanyang, may sinulat siya na doing the right thing on the right way at the right time. <laughs> Galing. Okay, so <clears throat> yun ang malaking pagkakamali nila. Hindi nila dinaan sa Committee on Justice. Kaya, ito na ang nangyari. Nagkabulilyaso. So, ano ang masasabi natin doon sa 215? Mga marurunong, <laughs> mga magagaling, ano pa? Honorable. Oh, lahat na lang ng mga ano, ang bibilis pumirma. <laughs> Maalala ko tuloy yung kwento ni Senator Marcoleta, <laughs> yung kaibigan niyang kongresista na pumirma. Kinuwento daw ng kanyang kaibigan na, eh, pumirma lang kami dahil inipon kami sa isang kwarto eh. Hindi na kami makalabas. Kailangan pipirma kami kasi nga, yung sabi ni Congressman Toby Tiangco, may pangako. O, kung totoo ba yon, 150 million. Kailangan nilang pumirma para sa kanilang distrito. Yun. So, hindi na daw nabasa ng kaibigan ni Congressman Marcoleta, kailangan mong pirmahan. Kasi ilang oras lang yun, no? Nagpirmahan, anong oras? Pagdating ng alas 5, dinala na sa ano, pabilisan. So, nung wala pa itong desisyon ng Supreme Court na unconstitutional, sabi ni Senator, "O, pwede ba, pare, imbitahan kita magtestigo lang sa impeachment court. Sabihin mo lang na hindi mo nabasa." "Ah, hindi. Parang awa mo na, pare. Pag tawagin mo ako doon, sasabihin kong nabasa ko."
<laughs> So hindi nila talaga nabasa. Hindi naka-attach yung mga ebidensya. <laughs> Yun ang pagkukulang ng ating mga honorable members of the <laughs> Kamara na pumirma. Hindi nila binasa. <laughs> So, ito ngayon. Sorry. Yeah, mag-file sila ng motion for reconsideration. Okay lang yun. Kaya lang, anong aasahan? Babaliktad pa ba kaya yung 13? <laughs> Parang malayo. Kung babaliktad, ay nako, lalo ng ano. Kaya lang, wala na ito. See you next year na lang. Gustong-gusto namin ano, oh, yung may survey na lumabas ang Octa Research, ang ganda ng timing. Kaya lang dahil Octa Research, alam ko na yan. Oh, 80% ng mga respondents gustong-gustong matuloy ang impeachment ni VP Sara. Oh, yes, kami gusto rin naming matuloy para makapanood ng bloodbath. Eh ba, paano matutuloy na hindi nyo man ginawa ng tama? Binayolate nyo ang one year bar rule plus diniprive nyo si VP Sara ng kanyang karapatan na makinig. <laughs> So paano ngayon yan? So, sige, ituloy nyo ang impeachment. Gusto naming matuloy ang impeachment next year. Tignan natin kung <laughs> makakapanood ba tayo ng bloodbath. So, see you next year, mga kagalang-galang na 215 members na, ay, iba na pala. Dahil yung iba na hindi na, ano, may mga bago na rin. So, sino kayang susunod na 215 na pipirma by next year? Okay. <coughs> Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng <coughs> libreng yero at pako para makapagpatayo ng maayos na tirahan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni si Uncle ang matagaan og yero nga makatop na siya karon.
Kayo! Nakatop ra gyud ko sa akong payag nga
So nagtinabanga sila og pagtaod sa yero kay kani managsuon lang og nakipagpuyo lang sila sa ilang mga ginikanan busa nagtinabanga sila sa pag-atop sa ilang balay.
Kay taon na ka may man to kalisod ki.
Yan ko na si iba hindi na no
Nakakuan ba? Bisan di sunod ko na. Talasaw.
Og human na sa balay. So makita gyud nimo nga nahuman na sa pagbalay.
Magani, magani tagtuktukon lang baba.
Og karon ko human na gyud ang balay nga kuan, unsa imong masulti ko nga natagaan ka giyero og plain pako?
Salamat sa Ginoo nga nakabalay ra gyud ang akong anak.
Oo, kay nakigluon lang ang imong anak.
Kay nakagluon lang sila sa ako.
Og imo na silang gitabangan aron lang makabalay.
Og ako silang gitabangan nga aron makabalay.
So salamat kay sa Ginoo nga nakabalay na gid sila. So dako kayo ang pagpasalamat ni Uncle nga nakabalay na ang iyang anak aron dili na makaluon. So salamat.